Tingnan, tingnan, tingnan mo ako nalalaban.
Tingnan mo.
Tingnan mo. Oh, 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 oh. <laughs> Inom ka muna milk tea. Laki naman pearl niyan. <laughs> What shout out, out sa inyo mga idolo. Andito naman ang inyong lingkod, DaVinci Vlogs. Ngayon, ngayong araw. So yon mga idol, tuloy tayo uwi ng Manila. So ako, andito na sa bahay. Ako na lang mag-isa kasi kumuha ko ng ano, extra damit. Nalimutan ko. So andun na sila sa may sasakyan, pati yung gamit namin nandun na. Kaya ako na lang inaantay nila. Dadaanan na lang pala nila ako dito sa bahay. So yon mga idol, update na lang mamaya sa biyahe. Ingat sa amin. Peace out. So yun mga idol, andito tayo sa may ano,
Itong dalawa nito, si Rose. Hello,
sa ano ba to? Sa Laon.
Hello po.
Ayan. Alright, alright.
Robbie!
Oh, kumaway ka muna.
Hi!
Oh. Ayan ang ating mga kasama mga idol. Oh, pauwi na kami. Tagal, medyo matagal-tagal din bago makauwi ng Manila kasi may pandemic eh. Kaya ngayon lang nakauwi. Kaya mga idol, update na lang mamaya.
San Fernando na tayo mga idol. Ah, konting oras na lang, nasa Maynila na tayo.
Hindi po namin alam ang gagawin namin.
Oh, mga idol, sana gumana yung R F I D. <laughs> Ngayon lang kami lalabas ng N L E X ng naka-R F I D.
Hindi no, naka-R F I D oh.
Ito, R F I D. Oh, katulad niyan, mga idol, umatras na oh.
Matras.
Ibig sabihin niyan, ayaw. one zero. Ah, syempre, under uli siya. Ayan, tignan natin kung gagana. Card. Teka lang, card. Ayan. Takpan natin yung ano.
Ay, bumukas. Ay.
Yun, thank you, boss.
Yun.
<laughs>
Gumana. May pangmayaman. Gumagana. Yun hindi gumana ay sa harapan.
Yots! <laughs> Pagka-pogi daw yung driver, saka yung nasa harapan, gumagana ang R F I D. Oh, manis. Ganun lang. Yung kaninang magarang sasakyan, di gumana. Ah, mahina, mahina.
Eh di sa Bocaue, gagana rin yung sa atin.
Ah. Testing muna, testing ulit natin dito sa R F I D dito sa may ano, Bocaue. Pinatay ko muna yung radyo, baka makopyright tayo dyan eh. <laughs> Ayan na. Tagal ah. Okay. Medyo matagal lang konti.
Hindi, ano, yung isa.
Medyo matagal konti.
Meron siyang pambasa yung isa.
Oo. So yun oh, may boy ko. Hindi kita, malayo na. Dito na tayo sa bahay.
Motor, dalawang tricycle. Ay, kay motor tricycle.
Mm-hmm.
Tricycle.
Ayan mga idol, nandito na tayo sa bahay. <laughs> Ah, baba na.
Namanod pa ako kay dati.
Ha? Si tita. <laughs> Ah, si tatay. Ito lolo ko mga idol. Ah, ano muna tayo? Ah, si nanay.
Naliligo.
Alright, dito na tayo sa bahay mga idol. Hmm, nagluluto pa si tatay, oh.
Hindi, luto na. Yan ang kaya ng pangalan.
Hmm.
Oh, spray ka muna. Baka may COVID ka.
Oh, disinfect muna! COVID! COVID! <laughs> Ayan, dito namin yan.
Tita.
So yun mga idol, nandito na tayo sa may ano, sa bahay namin, di ba, sa Valenzuela. So yan, kakain na kami. So ito yung chewin ko. Shoutout mo yung magulang mo kung nasaan.
Hello mga brad. Nasan man ngayon yung magulang ko tsaka daddy ko, namimiss ko na yan.
<laughs>
Hinahanap ko nga pala sila, hindi ko makita.
Hindi mo ba kasama dito?
Hindi ko kasama rito eh. Hinahanap ko nga, hindi ko makita.
Hindi ba ito yan?
Ewan ko kung ayun yun.
Ito, sino ba to?
Ayun nga pala yung pisa ko pogi.
Eh. <laughs> Ma- parang di papayag sa pogi. Ah. Dapat maganda.
Ay di sexy.
Yun. Ito pa isa, mas papatalo ba yan?
Ayun nga pala yung kapatid ko. Sobra sapil.
<laughs> Kaya mga idol. <laughs> Kaya kakain muna kami.
Lahat ng para sa akin, kanya rin.
Yun. Oh, kumain ka muna. Oh. <laughs> Ah, takpan mo muna, takpan mo pa ganon, takpan mo pa ganon.
K W three six three six. Ay, bawal po. Yung is ano na, yung alcohol.
Oh, disinfect mo yan.
Alcohol, alcohol.
Yung alcohol.
Oh, disinfect mo yan.
Ligo ako!
Wala, hindi. Ma mahirap na. <laughs>
Ano po? Temperature. thirty-six po. Sulat po muna.
Oh, sulat muna, sulat muna. <laughs>
Sulat po na.
Galing ha?
May ubo, may sipon, may ano, yung gano'n.
Nahimik kayo, nakakayo ko na.
Ah, solve naman. Anong biglas ka sa akin?
Anong tatak?
Ay, patay na aso.
Ano, boss?
Tulan.
Ngayon ka lang natapos, boss?
Hindi pa ako tapos, kumakain pa.
Ay, di ka pa ba? Hindi, tibay.
Bakit hindi kasha?
Lam Lamon yung ginawa nito, lamon.
Hindi, ano eh.
Subo lang yan.
Akasya pa.
Tikim.
Tikim lang yan, tikim.
Ah, tikim pa lang yan, di ka pa kumakain, no?
Hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Matindi to.
Beo, try mo, oh.
<laughs>
Beo. Gucci ito.
Three hours later.
So yun, mga idol, andito kami ngayon sa Trinoma. Asan ka?
Andito ako sa S M.
<laughs> Dito kami sa Trinoma.
Nagagala lang, walang pera.
Yung mga kasama natin, mga idol.
Mga kasama namin, yun nga pala.
<laughs> Ba't ikaw yung nasa harapan? Ikaw yung taga dito ka ba? Taga dito ka.
Pero hindi ako taga rito, pero alam ko to.
Pero alam mo ta?
Ah.
Ah, sige. Ikaw magtuturo sa amin. O, pantao lang yan, brada. Di tumatalon dyan.
Ito, medyo pantao lang to, baka hindi natin to alam.
<laughs>
Mag-alcohol ka. Video lang yan.
Okay. Ah, ganito na mga idol, yung mga ano, yung mga pinsan ko. Ay, maganda ang pinsan.
Hi!
Na-excited kagabi pa.
Say hi to my vlog!
<laughs> Ay, yung kapatid kong sexy, Inox.
Hello guys!
Ay, mas lalo to sexy to.
Hello!
Ah, nasan ka ngayon?
Nasa ano, aking Palacio de Amor.
<laughs> Ah, mga idol, update na lang mamaya. So, ito mga idol, lumipat kami ng papasukan ni Ken Ken. Ayaw siya papasukin sa unang gate. Hmm. Ayan mga idol. Kaya dito na papasok sa kabilang gate. So, hanapin na lang namin sila pa mamaya.
Okay. <laughs> Oh, ganun lang. Di ba? Basic, di ba? Oh, pinapasok agad kami mga idol, di ba? Ganun lang. Oh, ngayon, hanapin natin sila Papa kung nasan sila. Hindi namin alam kung nasan kami.
Hi ka daw.
<laughs>
Welcome to my channel.
Puta, eh, isa pa to. <laughs> Oh, oh, tara na, wala tayong pera. Tara na, tara na, tara na, tara na. Tara na. Tama na, tama na, tama na. Tama na ko lang. <laughs> Ay, nagkakaroon na ng pictura mga idol.
Andiyan si Kenken eh.
Eh, ayaw mo po. Picture tayong lahat. Ganun.
Si Boy ayaw payagan ng ano, ng jowa, oh.
Okay, lahat tayo.
<laughs> Kala ko, kala ko ba ano, kala ko ba malakas?
Ikaw magawa. Ikaw magawa. Bilis.
Ayun yung dalawang pinicture ko kanina, oh.
Okay yan, picture tayo lahat. Ay, Bubbles, ano?
Oh, teka lang, mga idol, magpipicture daw muna kami, mamaya na lang ulit.
Si Ate Kate nga ako. Sige, ako next.
Game, Ken.
Saan? Saan ka?
Isa pa, isa pa.
Sa'yo.
Ah, saan kita picture dyan?
Isa pa. Isang post naman.
Tagal may face mask mo sa
Okay na. So, ayun mga idol, picture picture muna. Ayun oh. Tamang picture yung magpinsan oh. Nagtanggal muna face mask. Kasi nagpicture lang naman kami.
Ian, ako po kami dito.
Doon ako nakachupapi kay Mark.
<laughs>
Kami dito, Ian.
O magkabit na kayo ng face mask baka. <clears throat> Teka lang.
Ian, baka naman, oh.
Relax lang.
Starbucks. Picture tayo lahat.
Mga babae.
Pwede kayo pumit mang mangisda dyan. Pinapay
Yung view yo.
Ah, mga idol, tatagal magsipag-picture. Ayan po. Oh. <laughs> Yung mga pinicturean ko. Oh.
Ito pa kuya. Ito, picture mo dito.
Tama na.
Hi guys!
Oh, mag-vlog ka na rin kasi.
Welcome to my vlog!
<laughs> Oh, try mo.
Um, let me think about it. So ayun, nandito tayo ngayon. <laughs>
Masyado mababa, tatagan niya nga, oh.
Oh, take two. <laughs>
Kaya mga idol, lilipat tayo ng ano. Lilipat tayo ng S M North. Dito tayo sa may Trinoma, di ba? So yun, lilipat tayo ng S M North. Ano mga kasama? O, saan tayo pupunta?
Dito tayo pupunta.
Saan?
Ewan ko.
Oh, <laughs> ito, di mo alam?
Hindi ko alam eh.
<laughs>
Medyo traffic.
Ah, mga idol, lipat tayo. Dati tayo. Ah, mga idol, mahaba-habang lakarin. Hirap tumawid dito. Ayan o, ayun yung kalsada. Oh. Ito yung ginagawang ano, M R T. Dudugtungan. Yan, very nice, ang very nice. Ah, oo nga eh.
Laki.
Baka after three years, yari na yan mga idol. Alright, papasok na tayo ng S M. Ano sasabihin mo? Pag ilan taon ka na?
eighteen.
Good. Ilan taon na?
eighteen.
Good. Ikaw?
I'm A P N.
Tama ka na? <laughs> Na, papasok na. Baba natin ang ating face shield. Ikaw, ano masasabihin mo bago pumasok?
Face shield, face mask.
<laughs> Okay nga daw. Oh, doon, doon, mauna ka, mauna ka. Mauna ka, mauna ka. Hey.
I D po patuyo.
I D, I D.
Pag wala po I D, pasensya na po, di po tayo makakapasok. Sabi na lang.
Legit ba?
Wala pong I D, receipt na lang po. Oo, tapos na. Hinahanap niya sa akin. Sabi ko wala siyang binigay eh.
Ayan, kita. Walang katapos ang picture na naman mga idol. Dito tayo sa S M North EDSA. Yan oh.
Kayong dalawa kasi akin na picture ko kayo.
Sa lang eh.
Kamusta yung picture natin?
Okay lang.
Ayan, ayan si Papa natin. Ito yung sa ating yun.
Kayong dalawa, bilis.
Oh, picture kayo dalawa dali. Ah, picture na naman. Walang sawang picturan.
Ayan mga idol, dito tayo sa uh, Burger King. Magmimerienda muna tayo.
Yung pepperoni bacon. Ay, pepperoni one sixty-nine.
Ayan, nagkakaisipan pa lang ng order.
First time, mo na, first time. <laughs>
Payaman? Ikaw, mayroong order ka na?
Yes.
Ano order mo?
Extra long chicken, junior. Meal.
<laughs> Basta yun na yan.
So, yun.
<laughs> Ayan mga idol, update na mamaya pag kumakain na kami. Ayan mga idol, nakahanap na kami ng ano, na maupuan. Pwestuhan. Si Boy Brigade. Ayan. Kaya maya lang, dito na yung kakainin namin. Tipid-tipid lang ako, tag sixty-four lang in order ko, ano, solo meal. Kakain naman na rin mamaya eh. Doon kami sa ano, Golden Crown sa may Valenzuela. Para ano, masarap, tagal na namin di kasi kinakain dun eh, kaya doon kami kakain mamaya. So, ito yan, nandito kami sa North EDSA tapos sa Valenzuela kami kakain. So, ayan mga idol. Peace out. Okay, okay. Ayan yung aming food. Di akin? Oh, diba? Ayan, kain muna kami burger mga idol. Hmm. Kain din kayo. Oh, mga idol, kain na na naman. Kakamerienda lang namin, hapunan naman kagad yung kasunod.
Magkano po yung chicharon bulaklak? one eighty-five?
Oh. Wala na, binili ko na ng alak nung nakaraan. Ayan, mga idol, hapunan kagad kasi di na kami umabot sa Golden Crown kasi mahaba pa biyahe, baka matraffic pa kami, gutom na sila papa. Kaya dito na kami nabutan ng gutom, kaya dito na kami kakain sa food court ng S M North. Um, naka-order na ako, ito yung order ko mga idol. Ayan, dito tayo sa may... Yo mga idol, kain muna kami. Oh, ito na muna ang ating food. Oh, kamay ko muna buddy. Ah, kain muna kami mga idol ah. Kain na rin kayo dyan.
Ano masasabi mo sa vlog?
Brad, naglalaban ho ang baboy rito.
<laughs> Tangina, pangalaw. Pangalawang kanin mo na yun ah.
Naglala.
Brad, sige mo.
Tingnan, tingnan, tingnan mo ako nalalaban. Tingnan mo. Oh, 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 oh. <laughs>
Pag sumikat si Dog.
Lumalaban ba, Dok? Lumalaban?
Lumalaban eh, boss.
Lumalaban? Lumalaban pa daw yung baboy eh. Yo. Pangilang kain mo na yan, Brad?
Oo po.
Di ba nauna kayo kumain sa amin? Tapos ngayon kumakain ka ulit.
Ah, pangalawa.
Di ba?
Second chance.
Hmm. Buti pa sa pagkain, may second chance, no?
Sabi ko, sige, ate tayo. Ayun.
Nakailang rice kami oh.
Bitin daw ako siya eh.
Hmm.
Ganda.
<laughs> Tigas.
O, yung price, sayang.
<laughs>
Oh, sayang to. Hawakan mo ko.
Isa ka pa din ah. Ngumunguya ka pa.
Oo nga, kinuha ko isang price ni, ma ni ate mo eh.
Uh, unahan mo, unahan mo. Wow.
Ate, may nagbablog.
<laughs> And sword. <laughs>
Sabi mo, uwi na tayo.
Ayan, palabas na kami ng S M North. Inom ka muna milk tea. Laki naman pearl niyan.
Ang laki na sago.
<laughs> Ayan, palabas na kami ng S M. Babalik kami sa Trinoma.
Tanong mo yung jowa ko kung pinayagan niya ako.
<laughs>
Okay.
Ang inalalakas sa tama.
Wow, sexy! Wow, sexy!
<laughs>
Yung patient daw, sabi.
Ano ba yung bread talk na yan? Ah, tina... Mga tinapay na nag-uusap, bread talk.
So weird.
Saan ka na daw presto, sabi.
Doc, ano ibig sabihin ng bread talk?
Ha? Ano, pandesal?
Na nagsasalita.
Ah, nag-uusap.
Ah, nag-uusap na. Nag-uusap. Ganun. O yun, no, cotton on, cotton on.
Eh, yung ketin, yung, alam mo yung pagkain ng bulak?
Ah, cotton.
Ayan yan, cotton candy.
Ah, bili yan yan ah.
Yan, ayan yan. Bili yan yan.
Eh, ba't walang cotton candy dyan? Ba't puro?
Ewan ko kung bakit baka ginagawa pa.
Hindi, baka China yan, no?
Ah, baka China.
Mga peke, no?
Peke yan.
Bahala.
Hindi original yan.
Di mo pwede yun, no?
Ah, hindi po pwede yan.
Kaya lalabas na tayo.
Kaya lalabas tayo.
Kaya uwi tayo.
Uwi tayo, uwi tayo. Anong cotton candy dyan?
Oo.
Dito nakatingin sa amin.
Ang nangyari ito, tatakbo na, tatakbo na.
Wala pa si Papa eh.
Takbo, takbo, takbo. <laughs>
Sino naman?
Yeah. Holding hands, holding hands, holding hands.
Ma'am, don't touch me!
Ay! <laughs> Gutom na naman ito, haba na naman na nilakad. Hoy, may bata! Oh! Takbo, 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 takbo! <laughs> Oy, Nam! Ba, pagdating mo sa taas, gutom ka na naman!
Tanga yan, treadmill.
<laughs>
Wow, chicks ko nakita ko. Wow, sexy! Wow, sexy!
Ayan pa. Papasok na naman tayo. Woo! Yun. Te, teka. Jane. Jane. Ano niya? Ano sabi? Pagtutok eh, bang. Bang, oh. Lalo. Talon, talon, talon. <laughs> Sayaw mga choy.
Asa? Wala pa sila papa mo?
Ha? Ha?
Mag-vape tayo dito.
Ta, naka-aircon yung mall. Pawis na pawis ako ah.
Oh,
Ta, maganda tayo dito. Ha? Huh! Huh! Tayo na ka, Dok. Ha?
Oy, ito na sila Papa, te.
Huh! Kahingal.
ay, dito na tayo.
Oy, dito.
Konti mo yung baby mo.
<laughs>
Patigilin mo yan, wala nakakaina.
Pa, dito pa. Paikot na yan pagka...
A few moments later.
Yan daw. Pwede na, pwede na, pwede na. Approve. Teka lang, tignan natin ito isa. Ang ganda naman naman na na to. Putik na yan. Naka-face mask pa, no? Yeah, pwede na, pwede na, pwede na. Ay, ito, panis ka, naka-jacket, Brad. Ay, ma... <laughs> Ito exit, oh.
Ito, exit oh.
So, yun, mga idol, nandito na kami sa aming sasakyan.
Kuya, eh, hindi pa tayo nakakuha ng bataan.
Hindi, mag-outro na masyado na mahaba ang vlog natin, kaya kailangan ng putulin. Oh.
Hello mga kapad, ito susi ng sasakyan.
Ah, magpaalam ka na, magpaalam ka na, puputulin ko na tong vlog na to.
Magpapaalam na ako. Ako yung uuwi na ng Valenzuela ulit, matutulog na.
<laughs> Hindi ba mag-iinom?
Ay, mag-inom muna ng konti para makatulog.
Oh, yun mga idol, hanggang dito na lang. Peace out.